Kala mo ah.
Eh.
Ano?
Ready daw, ready, ready.
Prepared ako eh, no?
Wait lang, wait lang, wait lang.
Ano? O, di ba?
Ready, ready.
Tumutok ka lang.
Okay.
Ang dami-daming basta, madaming tao sa Davao, saka sa ano, konti lang kami.
Hindi yan.
Hindi ka makikita.
Dagi na, Alec. <laughs> Bitin!
Bitin, bitin.
Bitin kami.
Hindi ako nakaka-conscious.
<laughs>
Pwede ganito ang kaliit.
Hindi, hindi makikita. Yung nagdoggy pa ganyan. Sige na.
Okay.
Ba't ka namumula? <laughs> Macho dancer.
<laughs> Bigla nag-macho dance.
Wait lang.
Wait lang.
Diba? Sa mga pesto.
Ba't gano'n nakakahiya? Wala bang, sino yung nagdo-doggy?
Partner daw.
Jai,
Si Joy na nagdodoggy!
Jai! Si Jai! Si Jai!
Jai!
Oo, yung ano doggy ni ano.
Agad-agad.
Gumaganon.
Panindigan mo yan, Jai. Uy!
Sabay
Jai, ikaw na!
Baby! <laughs>
Darek.
Oh.
Hindi ka sa gitna.
Kaya na sa'yo. Dali na!
Sige na,
Dito ka, sabay tayo.
Go, Alec!
go.
Go!
Oh, sige, ikaw lang dyan. Tapos magdadagi siya dito.
Kaya mo na yan, go, Alec.
Okay.
Game, nakakaya.
<laughs>
Ayan na.
Sige na.
Sipin mo na lang walang camera.
Hindi pwede ba?
PBB house kita.
Ah, PBB House.
Pa-starship na lang yung pinayaw niyo daw sa ano. Siya mo talaga ah. Wait lang.
Sige, doggy na lang.
Kaya nagdagi ka sa Legazpi eh. Dapat sa Manila din.
<laughs>
Nakaka-pressure.
So, ang dami-dami mong tao dun sa Legazpi dito. Ilan lang?
Nasa restroom tayo na kami.
Oh. Starship na yan ah. Di ba yung galing-galing sa'yo, no?
Nakakaya sa
Alam, pinagloloko mo ako eh.
Tigil na wala na wala sila. May kanya-kanya naman silang business eh.
Nakaka-conscious ako. Sabay mo ka dyan. Doggy.
Kaya ako naman ako.
Hindi, sasayaw na talaga ako. Sabay mo
Eh, nadali. Sasayaw yan si ano, Ali, kapag sumayaw ka.
Kunwari na lang sasayaw ako.
Doggy na lang. Sabay kami dyan.
Ah, doggy.
Ayoko nakakaya.
Wait lang, doggy na lang ah.
Samahan mo na si Alec. Kumukota ka na dyan, ah!
Sumama ka. <laughs> Kotang-kota na.
Kaya mamaya.
Kumukota ka na, ah!
Makakaya kayo ha.
Yan na oh.
Game na. Yan na.
Ayan na.
Mama ka na!
Sige na, dyan!
Sige na, Jai!
Game na!
Sabay tayo.
Oo, sabay nga kayo eh.
Game na!
<laughs>
Sige na, Jai!
1, 2, 3.
Go. Teach me.
Wait. Game, game, game. Sige, game.
Chorus, chorus na.
Ay.
Wala kasi ako.
Wait lang.
Ay, so hintayin natin. Teka lang.
Pagka dumating yung tatay ni Alex.
Nakakahiya, huwag
Ayan na, malapit na.
Okay lang yan, gwapo ka naman. Maganda naman ako.
Oo, oh, tara!
Tara!
JHAI, nakikita mo to. <laughs>
Ito na, oh, chorus na.
Okay.
And teach me how to love. Teach me how to love.
1,
Isa pa.
5, 6, 5, 6, 7.
Ako, magaling ka na.
Ang galing ni JHAI!
Mas magaling pa mag-doggy sa akin si JHAI eh.
JHAI, mag-artista ka na!
Mas magaling pa siya sa akin.
Hindi ko tuloy nakuha.